Mga day, good evening. So, ayan nga, ang dami nga nagme-message. Oh my God, puno na yung message request ko. Kasi nga, nanghihingi sila ng mga tips kung ano daw yung gagawin sa unang meet up kay afam. So anyway, bago tayo mag-start guys, kung napapansin nyo, basa pa ang aking buhok. Oh my God, kagagaling ko lang sa swimming pool. Nag-swimming ako doon. So kaya medyo pagod ang aking mga braso. Kasi nga, good workout din kasi ang pagsiswimming. So anyway, so ayan nga, ang dami nagme-message, ano daw yung ano, tips or gagawin sa unang meet up kay afam. Siyempre, unang-una, huwag mong ibigay yung bataan mo. <laughs> Charot. Hindi, totoo yan. Huwag mong ibigay yung bataan mo. Pero wala naman ako sa lugar para sabihin yan, di ba? Nasa sayo naman yan. So, it's your life. You do you, I do me. Ganon. Sa akin, ibibigay ko lang yung aking experience. So, kadalasan sa inyo kasi, lahat ng mga sister ko na nagme-message sa akin dyan is, karamihan sa kanila is yung iba pinupuntahan sa Pinas, o di ba, sana all. Yung sa akin kasi, dito na kami mismo sa abroad nagkita ng aking Diyosawa, dito sa UAE. Kaya sa mga nagsasabi sa akin dyan, nag-afam para makarating sa ibang bansa, excuse me. <laughs> Dito na kami nagkita sa abroad, kaya wag kayo, di ba? Eh, ito nga, nung unang meet up namin ng aking Diyosawa is kailangan yung suot nyo, day. Ako kasi, noong ano, first meet namin, ang suot ko lang is pants tsaka t-shirt, yun lang. Although, mahilig naman ako mag-dress-dress noon. So, dahil nga yata tumatanda na tayo mga day, eh, parang ayaw ko na ng mga dress. Minsan-minsan na lang. Eh, basta sa akin, bahala na kung magustuhan ako, eh, hindi. <laughs> As in, kasi talaga dati na parang nawawalan na ako ng ano, kung may dumating man or wala, okay lang. Ganun ako dati. So, hindi ako masyadong nag-ready ba sa unang pagkikita namin ng aking Diyosawa. Basta ako, naging ano lang ako, be myself, ganun. Kung ano yung komportable ako, yun na yung sinuot ko. So, ayun, pants lang. Tapos, ano, t-shirt. Kapag ka first meet nyo pa lang, dapat isuot nyo yung kagalang-galang naman, yung komportable kayo. Huwag na yung kita yung kaluluwa nyo kasi unang kita pa lang kasi bad, ano na yun. Parang, ay, ganito pala siya manamit, kaloka. Parang ganun yung iisipin na. Kahit ikaw, kung ikaw yung lalaki, o di ba? So, ayun, yung unang tip ko, yung kagalang-galang yung isuot nyo. Para kung gusto nyo seryosohin kayo, dapat kagalang-galang yung suot nyo. Kasi kapag ka masyadong bastusin kasi yung suot mo is parang yung lalaki is parang, ay, ganito pala siya panamit. Parang ganun. Yung parang, alam niyo yun, eh, basta kung magdamit kayo, iwasan niyo yung, ano, lalapitin kayo ng mga bastos, ganun. Be, ano, be appropriate ba yung suot niyo, ganun, di ba? Kung ka naman na talaga magsuot, yung kita yung kaluluwa, eh di go, bahala na kung magustuhan ka, di ba? Ganun lang yun. Malay mo, yung afam na kamit mo, eh, gusto pala nung ganun, yung kita yung kaluluwa mo. <laughs> Charot lang. So, itong mga sinishare ko is based lang sa aking experience, mga day, ha. Pangalawang tips ko nga guys, eh, kailangan may alam din kayo sa English, no? Kasi nga, afam, wala naman kayong ibang ano, lingwahe kundi English. Kaya kailangan nyo din pag-anuhan, pag-readyhan yung ano, communication niyo, ganun. Hindi yung siya lang yung nagsasalita, tapos ikaw, yes, okay, okay, yes, <laughs> ganun. Dapat may mga sagot ka rin, magtanong ka rin, hindi lang siya yung laging nagtatanong na ganyan-ganyan, eme-eme, ganyan. And then ikaw, oo, yes, okay, yes, mga ganon. <laughs> Ano yun? Hindi naman kailangan perfect ang English mo, mga day, kasi ayan, pagka yung natsyempohan mong lalaki, seryoso naman, yung maintindihin, kasi maintindihan naman niya yan na ang English is hindi yan yung first language mo, kaya okay lang, hindi naman kailangan perfect, ganon. Basta kaya maging ano ka lang din, communicated, ganon.
So pangatlo, mga day, alam ko karamihan sa atin is mahilig mag-cellphone, ng Facebook, picture, ganyan. Siyempre, pag unang meet nyo, iwasan nyo muna yung kakahawak lagi ng cellphone nyo. Maging respeto lang ba? Mag-focus kayo, lalo na kapag ka first meet nyo. Iwasan nyo yung paghawak ng cellphone, ganyan-ganyan. Siyempre, time yung dalawa yon. Kaya wala munang cellphone-cellphone. Saka na kapag nag-work or nagustuhan kayo or nag-aya siya ulit ng panibagong ano ba, meet up, ganun. Eh, nagsasalita siya, tapos ikaw selfie-selfie, ganyan-ganyan. O, di ba nakaka-turn off pag ganun. So, ayun, iwasan niyo muna yung ganung ano, set up. Yung mag-selfie-selfie, tapos ikaw cellphone ng cellphone, mga ganyan. Eh, yung pang-apat, mga day, is kailangan malinis din tayo. Ganun. Kahit hindi tayo kagandahan, at least malinis. Yung mga kuko natin. Ako noon, nung nag-meet up kami ng first meet up namin ng aking Diyosawa, ganito lang yung kuko ko. Walang ano-ano. Kasi dati mahilig ako sa mga fake nails, ganyan. Pero nung unang ano ko, kasi nga, sabi, like what I said in the beginning, wala na akong gana noon kung magustuhan man ako o ano. Di ba? Bahala na. So, ayun, nagpakatotoo lang ako. So, ganito yung kuko ko noon dati. Ayan, natural. Pero malinis siya. Yung ngipin ko, ganyan, malinis yan. Siyempre, nasa iyo naman na yun, di ba? Eh, basta, nasa ano mo na rin yun. Kailangan pag nagsalita ka, kailangan mabango yung hininga mo, ganyan. <laughs> Malinis yung kuko mo, wala kang muta, ganon. <laughs> Para in case titigan ka ni afam, o di ba, confident ka. Tsaka pagka nakatagpo ka talaga ng ano, seryosong afam, wala naman silang pakialam sa itsura mo. Ganyan. As long as na genuine yung intention mo, mabait ka. Nako, sinasabi ko sa'yo. Hindi ko naman nilalahat na sa ibang mga Pilipino kasi na lalaki, ang kadalasan hinahanap nila is maganda, o di ba? Hindi sila tumitingin sa panloob na ano mo ba. Ang kadalasan tinitingnan nila is yung katawan, yung mukha, o yung mga afam, hindi yan siya ganyan. Lalo na pag seryoso yung natsimpuhan mo. Hindi tayo kagandahan, dapat maging confident tayo kasi yun yung isa sa tinitignan nila. Based on my experience lang ha, hindi ko naman nilalahat. Hindi ko rin nilalahat ng mga Pinoy na pinipili lang is maganda yung mukha, ganun. Ang isa sa mga nagustuhan sa akin ng aking Diyosawa is confident ako. O, meron akong sense of humor, ganyan. Unang meet pa lang namin ng aking Diyosawa, tawa na siya ng tawa sa mga kakakalugan ko, o di ba? Although, kita nyo naman ang hot ng aking Diyosawa. May edad na siya, pero akala mo nasa 30 lang. O di ba, muntik ko nang ibigay yung bataan ko. Parang gusto ko na ako na yung mag-aya dati. <laughs> Charot. Pero syempre, hindi tayo ganun. Pigilan natin ang kakatihan, ganun. Kung gusto nating seryosohin tayo ng isang lalaki o ng isang afam. So, nasa sayo na yun. Anyway, yun lang muna ang aking tip, mga day. Kung may katanungan kayo, mag-comment lang kayo or mag-message lang kayo ulit. Pasensya na kung hindi kayo maisa-isa ha, kasi oh, ba naman ang dami nyo, guys. <laughs> So, anyway, so ayun lang. Ito muna ang ating video at ako'y magbo-blow dry muna ako ng buhok bago ako matulog. Basa pa oh. Tsaka medyo pagod din ako ngayon, mga day. Nag-swimming ako. Adik din na kasi ako sa tubig eh. So, anyway, ayun lang. Kailangan confident lang kayo sa inyong sarili. So, ayan nga, pahabol lang. So, after nga ng first meet namin ng aking Diyosawa, o di ba umuwi na ako, ganyan. Nung nakarating na siya sa bahay niya, siya yung unang nag-message na sana I wish you get home safe, ganyan, ganyan. Tapos yung sa akin naman, syempre sinabi ko, I just got home, ganyan. Sabi ko lang, thank you for your time. Tapos ang sabi niya, thank you for your time too. I had a good time. It's nice to meet you. Ganon, yung sabi niya. Then ang sabi ko noon, oh, good night. Yun lang yung sabi ko sa kanya. Tapos hindi na ako nag-message, mga day. Inantay ko na lang na siya yung mag-message. Siyempre, ayoko naman isipin niya na ako yung ano, mag-i-insist na susunod na pagkikita, eh syempre, ano siya, charot. <laughs> Tapos, sumunod na nga na araw, mga day, afternoon yata yun, nag-message siya, ganyan-ganyan, na gusto niya daw ulit akong makita, o, di ba? Ilaban ng Pilipinas, panalo. <laughs> Charot. So, ayun na nga, nagayat na ulit siya ng ano, second date, mga day. O, saan ka pa? Ako kasi, hay, kahit hindi ako kagandahan, ako kasi gusto ko ako yung hinahabol. Kasi naranasan ko ako yung naghabol lagi, kaso ako yung tinatakbuhan. <laughs> So, dahil natuto ako sa aking mga pagkakamali, ah, di ba? So anyway, mahaba na ating kwento, mga day. Part 2 na lang to. <laughs> Kung gusto niyo malaman yung aking part 2, mag-comment lang kayo. <laughs>